Meron pong nagtanong sa akin kung paano daw ako natutong gumamit ng chlorine. So ako po ay mahilig manood sa <clears throat> YouTube. Meron na po akong napanood na isang vlogger na si Sir Jofer the Farmer. Sir, saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po sa pagtuturo nyo sa amin sa paggamit ng chlorine. So marami pong kaming natutulungan nyo. So siya po yung napanood ko noon na gumagamit ng chlorine. So nagtanong ako sa kanya kung maaari bang gamitin yon sa wala pang ang isang buwan na kamatis, kasi yung kamatis ko noon ay marami nang namatay. Sabi niya sa akin, kung gusto mo, try mo na mga ilang puno lang yung diligan mo para makita mo kung ano yung resulta. So napapansin ko po sa aking kamatis noon ay marami na siyang namamatay. So ang naging kaisipan ko po ay kung mamamatay, di mamatay na lahat. Kasi po duda rin po talaga akong gumamit ng chlorine. So sige po, gumamit ako noon. Pakalipas po ng isang linggo, napansin ko po na yung ibang kamatis ay naging okay. So yun po yung simula na hindi na po ako tumigil ng paggamit ng chlorine. Subukan niyo po yung chlorine kasi napakaganda po talaga ang chlorine sa ating mga tanim, lalo na po sa punggos. So malaking tulong po siya sa atin kasi po ang chlorine po ay napakamura. Kung mayroon po tayong mga 100, 200 na puno ng ating tanim, talong man yan, kamatis or ano. So hindi po tayo mangangamba kasi mayroon pong chlorine. So kasi po kung ganyan lang po ka kunti yung ating tanim, so sigurado po dito sa amin ay pinapabayaan na lang, hindi sila bumibili ng mga mamahalin na fungicide kasi sobrang nga namang mahal. Kaya kung kunti lang po ang ating tanim, mas maganda yung chlorine kasi mura na, saka sigurado pong subok na subok na.